Hi, Kafoodaholic! Welcome back to my channel. For today's video ay um, gagawa tayo ng ating pa-orders ngayon. Bali, dalawang bilao po. Ayan. twelve inches po siya. Ayan. At ang brand ng ating bilao ay Trigem. Ayan po. Ito po yung gagamitin, gagamitin natin. At pagpasensyahan niyo na po kapag may nakita kayong ganito na um, sa ating aluminum, aluminum foil ay natural lang po yan. <laughs> Hindi po yan ano, gamit ha. Huwag po tayong gumamit ng gamit na na foil. Ayan po. Bali, dalawa. Ngayon, um, tig to twenty-five pieces po na uh, puto cheese at twenty-five pieces po din na kutsinta. Bali, dalawa po tong order niya. Supposedly ay tigi-isa po sana na bilao. Kaso lang gusto niya po is may uh, i-half-half na lang daw. Kaya ayun, suggest po ng ating customer. So ayun, kaya yun ang gagawin natin. Let's start! At disclaimer nga po pala ha, nanghugas po ako ng ating kamay. Ayan. I always wash my hands po bago po ako mag, um, magpapak ng ating mga orders. Ngayon, mag-start na tayo. Unahin po muna natin ang kutsinta. Bale, limang piraso po na kut, ah, kutsinta, puto cheese ang ating gagamitin ngayon. Ayan po. Five pieces po. Ayan. So, ayan. Napakaganda ng ating kutsinta. Ayan. Bale, ganito lang po. Ayan. Paano ba yan? Hindi po siya makita. Ayan. Ganyan. Five pieces lang po per color. Ayan po. Saan yung ibang pink? Ayan. <laughs> Ito pa pala yung ibang pink. Ayan. Tapos, next naman, ay nasa inyo na po kung ano po yung next na kulay ang gusto nyo po. Ganun din, limang piraso. Ayan, patay mata. Ayan. Pagpasensya niyo po kapag may narinig po kayong tumatakbo, yun po ang aking anak. Gusto mo laging maglaro. Sabi niya, mainit daw sa labas kasi nga, laging umuulan dito sa amin. Kaya ayun, palaging basa. <laughs> Yan. Napakadali lang po nitong gawin. Tsaka easy lang po. one, two, three, four.
Ayan. Always wash your hands po ha. Kapag, uh, kapag mag-aano po tayo ng ating kakanin. Hindi, kaya po hindi po ako gumagamit ng gloves dahil um, matagal, <laughs> matagal po kasi siya. Lalo na po at nagmamadali po ako ngayon. Ayan, so ayan, tapos na ang ating, um, sa ating puto cheese. Ngayon naman, ang lalagay naman natin sa ating middle ang ating kutsinta. Tatapusin nga po muna pala natin yung ating isang bilao. Ayan. Ganun din po yung process niya is, um, kayo na pong bahala kung anong kulay ang inyong ila-, ang inyong ilalagay. Basta five pieces per color po ha. <laughs> Ayan. Napakaganda ng ating, um, puto cheese ngayon. So, bibilisan na po natin dahil malapit na po yung <laughs> pick up time niya. Ayan. Ayan. Tapos, tapos orange. Ayan, orange. <laughs> Ayan po. Tapos orange. Tapos green. Kailangan talaga natin magmadali. At again, pagpasensyahan niyo na po kung masyadong maingay. Gawa ng, alam niyo na, meron po tayong mga kapitbahay na nag-aalaga ng mga manok. Kaya po, ano, masyadong maingay po sa akin. Move lang po natin to. Ayan, move, move lang. Oops. At ngayon, tapos na ang ating, uh, dalawang bilao na paglagay. Ngayon, susunod naman natin ang ating, um, kutsinta. Actually, meron pa akong sampung natira dito. Ayan, meron pa akong sampung mga ganito. Ilalagay ko lang to by pack para mabenta naman natin by pack. Ayan. Move ko lang po dito.
Yan. Um, ayan po, kukuha lang po, uh, oops, kukuha lang po tayo na malinis na toothpick para po sa paglagay ng ating kutsinta. Ganito lang po ilalagay ang ating kutsinta. Ayan, ganyan po. Tapos, pa-, ipaikot lang, tapos ganyan. Yan po. So, bali, twenty-five pieces din po ito. Ayan, ganyan lang. Tapos, ganituhin po natin. Napakasimple lang po ng ating bilao ngayon. <laughs> Kaya, ayun, sana po ay, um, subukan nyo. Ganito. Ayan po. Ah, gusto ko sana magkaroon ng turntable para hindi po, ah, ako mahirapan sa paglagay ng ating mga kakanin. Kasi ganyan, ayan, pagkatapos ko lagyan dito, ayan, iiikot ko na naman siya. Yung ganyan. <laughs> Kaya medyo, medyo mahirap po. Pero okay lang. Pag-iipunan. Pag-iipunan po natin ang pagbili ng turntable para sa ating, um, kakanin. Ayan po. Oops! Okay. Ayan.
Hello!
Oops, nandito na yung husband ko.
Ha?
<laughs> Ayan, tapos na natin ilagay ang ating kutsinta sa ating bilao. Ito po ay twenty-five pieces. Ayan, napakaganda ng ating kutsinta at ang ating puto cheese. Ayan po, tapos, uh, isusunod naman natin ang isang bilao na lagyan ng ating kutsinta. Ayan, napakaganda, di ba? Ayan, tapos na ang ating dalawang bilao na may kutsinta at puto cheese. Ayan po. Tapos na. Meron po tayong extra na twenty pieces na kutsinta at ten pieces na, uh, puto cheese. Ilalagay po natin ito sa pack para mabenta naman natin. Ayan po. Ayan, maglalagay tayo ng cheese sa ating, um, sa ating kutsinta. Ayan po. Lagyan po natin ng cheese. Ayan, ang ating kutsinta. Spread, spread lang ng ating, uh, kutsinta, ng ating cheese.
Wow, napakaganda ng ating kutsinta. At ganoon din naman po sa kabila, lagyan naman natin ng cheese. Oops. Then, <laughs> lagay-lagay lang po. Napakaingay din ng <laughs> ating kapaligiran once again. Ayan.
The healthy food. Be healthy.
Ito na ang ating finished product. Ayan, ang ating puto cheese at kutsinta na ating dalawang bilao. Ayan po, nakikita niyo po yung extra. Lalagay po natin yan sa pack. At ngayon, uh, maglalagay na tayo ng cling wrap. Ito po yung ginagamit ko na cling wrap. At ito, at isa po ito sa pinaka-struggle is real ko dahil nga po wala po akong turntable. Kaya po nahirap, nahihirapan po akong magbalot ng cling wrap. Yan. I-open ko lang. Ay, open. Ginaganyan ko lang po ito. Once again po, disclaimer lang, I always, I always, <laughs> I always wash my hands po bago po ako mag, uh, bago po hinahawakan ng ating kakanin. Ganyan po. Nakikita niyo ba yung cling wrap? Ayan. Ganyan. Okay. Tapos, ginaganyan ko naman siya. At ngayon ay guguntingin naman natin. Ayan. Ayan po. Ganon. Tapos, we gonna do another one. Sa half naman niya. Ayan. Wait. Ayan. Napakahirap po. Ayan. Tapos, ganyan din naman again. Ayan po. Tapos, guguntingin na naman natin siya ulit. Ayan. Nakaluhod lang po ako nito, <laughs> guys. So, ayun. Ayan, tapos na yan. Tapos, hihilain nyo lang po siya ng pagganito. Tapos, lagay sa ilalim. Yung ganyan. Saka, din sa kabila. Ayan. Bago po natin lagyan ng scotch tape. Yung scotch tape ko naman po ay, ayan, ganito. Ayan po. Ganito lang po yung ilalagay sa gilid. Ayan. Tapos, ayun. Ganyan lang. Sa kabila din. Iuna, inuuna ko po kasi yung, uh, yung pinaghatian. Ayan. Tapos, we're gonna do the, uh, the rest. Ayan po. Ganyan lang.
Kaya po, mas may, sana, sana makabili na ako ng turn, turnable table para um, smooth na yung ating <laughs> pagbabalot ng ating mga kakanin. At saka, nasa, at saka ng recipe nga pala ng ating kutsinta at ang ating puto cheese ay nasa aking YouTube channel lang. Search nyo lang po doon, Foodaholic P H. Nandun lang po lahat ng ating kakanin. Ayan. So, ganito lang po ha. Ayan. Kahit mahirap, pero go pa rin. Laban! <laughs> Ayan. Tapos, tuturuan ko po kayo kung paano din maglagay ng, um, straw. Yung para may handle. Maglalagay lang tayo ng thank you sticker. Kung meron po kayong sticker ng inyong business, ayan po, pwede pwede. Ako kasi wala pa po akong sticker na ganon. Tapos, yung ating straw, ayan, maglalagay naman tayo. Ating straw, ganito ko lang po siya ginagawa, ayan. Ganyan lang ang pagbabalo, ay paglalagay ng straw.
Ma, nana sila ma.
Nana? Nana, gayo? Ayan lang po. Pagpasensya nyo na po, napakaingay. Ayan. Ganyan. Tapos,
Oh, wala dahil sorry. Wala na ako nadungog ba. Isipon ka?
oh my God, they're so ingay.
Anong taron og kuan salbutamol? Oh,
Ayan. Tanggalin lang po natin ang, ang ex-, excess.
abi tong abi to imong nina. Ate blue na imong nose.
Ganyan. Tapos tanggalin lang po natin. Iguntingin lang po natin.
Abi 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 abi.
Yan. We're done na, guys!
Inom pa ka, ano ito pa kag mango?
Again, thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. Bye, guys! Bye!